Yung ano, yung hiniwa. Tapos ngayon bubuksan daw yan para may balik yung bungo.
Mm.
Ayan siya oh, ganyan siya kalalim guys.
Kalalim niya nga.
Utak na yan, eh, no?
Papansin nyo mga ka-dragon, lubog to. Yan. Balita na sa amin dito na ano, napatay ka na.
Plano talaga ng Team D F L na bilhin. Ayan guys, welcome po ulit sa ating YouTube channel. Ayan, may nagmarites sa amin dito sa Barangay Manuot. Kaya napasugod kami. <laughs>
Sugod, D F L.
Napasugod kahit walang dalang pera.
May nagmarites kasi sa amin dito guys, dito sa harap ng school.
Ligaya nagmarites.
May nagbebenta ng lupa. Eh, matagal na rin namin balak talaga na makabili rin dyan at maganda nga sa ano, maganda mag-business kasi nga ano, tabing school. Tinda-tinda ng mga ano, lutong ulam, ganyan, milk tea, burger.
Lahat ng pwedeng itinda, school supplies.
Mm-hmm, titinda na natin. Charing, kala mo makuha na eh, no?
Chinilas.
So, titingnan natin guys kung magkano ba talaga at mag kung maganda yung area. Samahan nyo kami guys. Sana
Sana hindi pa napinta.
Sana hindi, sana hindi pa nakuha ng iba.
makuha natin.
Baka magsari-sari store ka na rin.
Ang problema nga yung katabi no.
Yan. Mm. Ayan, ito guys yung school.
Ay, ito yung dito siguro ginasabi ng doon na dyan sila kakain. Banda talaga eh.
Ay, ano, ano. Muntik mo masagi eh.
Ay no, sa may ano lang, lampas lang ng trailer.
Tumawag sa Ay, dito siya school niya eh.
Trailer na dilaw.
Itong kay Ursus ang
Ah, din eskwela ang Dayulis.
Kanino to?
mabili kay Ursus yun, oh.
Sa, kanino?
Ayan oh, kalaki oh.
Ito?
Hindi, yun doon sa tabi nila Ate Ana kay Ursus.
Ginibenta yan?
Hindi niya nga ibin- ibinta.
Hmm. Ito, oh, ito siya.
Ah.
Ito, ito siya guys.
Sana yung kay Ate Yuling.
Ay, yung katabi.
Kung malaki yan, dagsain yan din.
Oh, yan din yung gina, ano ni Dan noon kay Ate Yulin na gustong bilihin.
Hindi lang ano yan. Siyempre yung ispat, ayun oh, may puno.
Gustong bilihin ni Dan noon kay Ate Yulin yan.
Yung may kubo yun yung kay Ate Yulen.
Ayan oh, ganda oh.
Mababa tayo guys, tingnan natin. Baba na.
Yung kubo. Yung kubo na yan?
Hindi, ayun na yung
Ha?
Baka malalim ah, ate.
kay Yulin yata yan. Magbaba ka na eh. Masabi siya, tawag ng baka.
Ingat.
So, ayan mga ka-dragon, bali ito yung binibenta na two hundred thousand. Ito yung pinakabakod. Hanggang dun. May puno siya na apat.
Diyan ka na tayo.
Ito lang po yung school ng high school. Medyo malapit. Yan, ang school ng high school dito. Oh, baka magtabas na kayo ah, hindi nyo pa nabayaran.
Linis na po kami.
Pauna pa kami isang libo.
Magtinda muna kami ng kidney.
Pero mas maluwang yung akin doon.
Ito may kalamansi, oh.
Hindi, hanggang dito daw sa kalamansi mo.
two fifty lang. Tatlong residential yun.
Ay, ito na.
Hindi yan.
Yun ang sa tabi nila ding na diwayo na yun.
Ano kalamansi?
Saan po?
Yun.
Kaya lang malayo na rin sa school.
Ayan o. Lapit lang yan.
Hindi na naging tambat, yan.
Ah, hanggang dito daw sa may malunggay yung ano niya, lapad.
Bukid na yun. Kung magkakaroon tayo na, kung magkakaroon ng kainan dito, dito na sila kakain, no?
Ang haba niya doon.
Di ba kala ko kung din lang yan?
Wow, baon-baon.
Yung pagkainan.
Kinilong ang plano nga niya, magtatayo din siya ng tindahan sana dito.
Kasya, di ba?
Lapad na rin to, oh.
Panan ng pan. Kala ko napatayo na ni Aisa ito.
Malapad na oh.
Kaluwang na din.
Hindi pa, at doon nga nila tinayuan ng malaki.
Hmm.
Malaki-laki rin bahay nila roon. Ay wala na silang choice magkon dito dahil mahirap magtinda ng gano'n.
Oh, kasi pampagamot daw.
Ay
Kung ma-widening man, maluwang pa. Sabihin mo nang dito ang widening hanggang dito.
hindi parang ganun
Malaki pa, oh.
Maluwang. Maluwang pa.
mangyayari. Kaya mapipilitan. Sabi ko naman, huwag mo pagbili.
Maluwang pa yung matira.
Ako na lang bibili ng two hundred sa'yo. Tinamnan ko na nga ng nyug eh, ayun oh.
Eh, ba't hindi kayo nagbili, kuya?
Hindi pa nga na, pag naipagbili ko yung tatlong residensya ko doon, oo.
Ay, pag nabenta mo yung gan, ikaw magkuha dito?
Kaya nga may tanim na akong kan. Sinabi ko rin kay Eileen, maski manong may tanim ka, kung pagbibili ni Nilong, pwede mo naman kunin, sabi.
Hmm.
Yan, ito guys, ito yung ating, ito yung lupa na binibenta.
Maluwang na ito, ah, oh. Yan naman, nabili.
Kung ano,
Nabili ng panganay ko ng, ng one hundred.
Kaya, te?
kaya?
Sa, sa
Din?
Wala dyan.
Team D F L daw, guys.
Ito guys, plano talaga ng Team D F L na bilhin. Pero siyempre, ano talagang mahigpitan pa ang ano, ano ng sentro niya.
Nabili ng panganay ko yan, likod na yan, nakapag-adjust na kami.
two hundred thousand.
Nagustuhan man, te? Antipasay, may lupa ka na, oh. Mag-utang ka na gatag, nice.
Hmm.
Mag mamayang hapon magalit na rin.
Magtinda tayo dito ng kuan.
Sagad na natin dito.
Milk tea kas kada.
Sabi ni Gigi, damay mo na daw siya.
Ukay-ukay ka na.
Kabagis, pati asawa ni ba, Kabagis pa siya?
Tay na po yung nanay namin.
Patay na po si Pasing.
Ah, oo, si Kapasing. Si pa Kabagis pa
Kapatid po ni
Kapatid po ni Papa.
yung kapatid ni Aureng.
Ante Auring. Kapatid ni Ante Auring.
Hmm.
Tara, puntahan natin guys talaga yung may-ari.
Kaya gusto ko na ito, kuan mara sa mga anak ko.
Ay. Damay mo ako, ha? Dami daw po tayo.
Ano, Jay? Fight, fight, fight.
Ay, ika.
An sabihin mo eh.
Idamay mo ako, ha? Nagapa, na ako.
Ante Merle, baka naman Ante Merle, Ate Kwan,
Yung aking residential doon, two fifty lang, tatlong residential.
Ay nga, nasa isip ko, ako ay iwan ko,
Ate
Mas
tapos ko,
Bungget.
maluwang dito ah.
ay.
Ah,
Ang luwang nun ni ito at saka yung kiyuling, two hundred fifty lang. Doon sa may tamburong na yan, oh.
Layo.
ah, ito mga ka-dragon, kaya pala ito binebenta kasi nga yung may-ari nito ay kailangang ano, operahan sa ulo kasi ibabalik yung kanyang skull.
Oo, di ba kahapon? Oo, yung dito.
Kasi naoperahan kasi yun nung last year dahil na-stroke, eh binuksan yung kanyang ulo.
Na-stroke. Di ba na, na
Hmm.
So, kailangan ibalik yung kanyang skull kaya kailangan nila ng malaking pera. Kaya binibenta nila ito ng two hundred thousand.
Hmm, ako nga sana tinamnan ko na ng nyug doon.
Tara, puntahan natin yung may-ari.
Pag pinagbili ko.
Magdamo na po kami bukas.
Wala si Kuya.
Ah, bubuya ba?
Wala si Ana?
Ito!
Ha?
Wala yung asawa niya.
Hindi?
Wala.
Saan si Kuya?
Kada Nilo ko lang ba?
Kuya Kadanilo? Una, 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 andun yun na, oh, kapatid na. Ay, pag na, pag na.
Hindi mo, hindi mo na maintindihan yung salita niya, no?
Hmm. Hindi na nag...
Hmm, hindi naman.
Ano kasi na-stroke na yung kalahati niya.
Kaya parang, ha?
Papasok kami ah!
Uy, kakit naman ang bahay niya.
Di na, di na. Sabi niya sa nakita, hindi na siya.
Hmm.
Nagano na siya.
Saan siya nag-alis?
Dalawa. Ano, sandali lang siya sandali.
Sandali lang daw.
Babalik din.
Ah, ano na?
Siya.
Patingin nga ito yung kan mo, te.
Ito oh.
Ayan, kaya naka...
Lang yan? Na, nakita na, oh, makikita na niya.
Kala ko nakawig ka.
Oo, ito mga ka-dragon, kaya sila po yung may-ari nung ano, binibentang lote doon.
Hmm?
Para, para saan nyo ba yung gamitin, te?
Ayun, nakita ko dito.
Para mabalik yung kwan mo, no?
Mm-mm.
Uy, naglabas yung ubing.
Eh, kung mapapansin nyo mga ka-dragon, lubog to.
Ito yung ano, yung hiniwa. Tapos ngayon bubuksan daw yan para may balik yung bungo.
Mm-mm.
Mm.
Ayan siya oh, ganyan siya kalalim guys.
Kalalim niya nga.
Utak na yan, eh, no?
Nakita na, oh. Pag ano na, oh.
A- alam nyo ba mga ka-dragon, nung, nung na-stroke to, nabalita na sa amin dito na ano, napatay ka na.
Na ano na rin siya, stroke.
Mura na.
Buti ka mo kinaya niya yung ano, operasyon.
Pahiram ka di ba nung
Pati yung boses, pati yung salita mo no parang nag-iba, ano?
Mm-mm.
Hmm, nag-utal-utal.
Hindi siya gaanong maintindihan pag hindi mo inintindi.
Mm-mm. Mm-mm. Anak, oo, naku.
Parang si N F.
<laughs>
Dapat daw ito, kailan pa dapat to naibalik?
Nung last
Sa ano pa, nung November, iba pabalik.
Da- dapat nung November pa binalik yung ano, yung kanyang iskal, kaya lang
Iskal niya.
Mm-mm.
wala pa silang pera.
Oo nga.
So kapag nabayaran na natin yung ano, yung lupa,
Mag-ano ka dito.
Yung lupa.
yan. Pwede na nilang paoperahan ulit, pabuksan para makabit ng kanyang iskal.
Mm. Ano?
Inaantay lang namin yung kanyang asawa.
Hindi, dyan na nga. Oo, dyan nga.
Sabi ng Tiligaya, oh, hindi ko maintindihan. Eh, ganun nga talaga.
Ah, baka dyan sa may ilog.
Naapektuhan guys yung kanyang pagsasalita.
Kamay tulay.
Pero ito, nak nakukuhan mo na rin yung ganito mo?
Mm-mm.
Yung kamay.
Hindi ko.
Ay, yung kalahati kasi na ano na yan, yan yung na-stroke.
Ito. Ito, yan.
Kaya mo pala sinasara para hindi makalabas itong bata.
Mm. Oo, talaga.
Idali mo nga.
Pero hindi niya rin makuha.
Bebe, halika rito.
Ay, sabagay nasa loob pala. Pag umaga, ginaiwan kayo dito para makatrabaho siya.
Hmm, pati na doon mo, dali dito, dali doon.
Hmm.
Mm. Kaya,
Halata siya, oh, no, pag nakaside.
mm.
Talagang lubog.
Maganda na, hindi katulad noon, oh.
Ano kaya, kapag naibalik yan, mag-okay na rin yung kanya? O ganun.
Wala na yan.
Kasi dati hindi daw talaga,
Yung salita niya?
Nagkaroon na ng damage yan eh. Wala na siguro. Hindi na yan.
Ewan ko na.
hindi daw binalik kasi dati nung ano kasi namamaga.
Eh, iskal naman, iskal na lang naman na ibabalik dyan eh.
Hindi pwedeng i-fix it.
Para lang magkalaman yung ganito niya oh.
Yun pala yun.
Ihaway mga hindi niya to ah.
Akin na ako naglantang.
Ito?
Ayan o.
Kaya pala hindi, kaya pala hindi binalik agad yung skull niya nung time na tinanggal, namamaga pa yung utak.
Hmm. Ah.
Kung nilagay na yung ano, yung skull niya, hindi pwedeng ilagay agad kasi nga siyempre namaga, mag, hindi magpipit. Kumbaga mapitpit yung utak niya.
Hoy.
Hmm.
Kaya hindi muna binalik.
Hmm.
Pero yung skull na ilalagay diyan, yung skull niya pa rin, naka-reserve, naka-preserve siya.
Hmm.
Talaga yung hirap.
Tali talaga wala siya ako eh. Wala na.
Hmm.
Kaya nang
Ilang, ilang taon ka na?
thirty-five.
Kabatch niya ate yan.
hindi pa.
thirty-five, thirty-five.
Ni ate ay.
Oh, bata niya na stroke. Pero alam nung na-stroke, alam mo na high blood ka na?
Kabata mo na stroke.
Hindi mo alam.
Hindi ko naiwan. Nagaligo ako niya, nagaligo ako.
High blood daw.
Pag gano'n, ay, gano'n na, wala na.
Nauntog ka, na ano ka, na, buti hindi nabagok yung ulo mo, ano?
Oo nga, bago tar ko dito.
Naliligo tas natumba.
Ang bata mo na stroke.
Oo nga, ewan ko.
Kasi yan yan.
Pabata na nga ng pabata ang kwan ngayon. Na stroke.
Hindi na patanda ng patanda.
Pag-stroke talaga, ay na.
Hirap ng ano no.
Bedridden ka talaga.
Saka high blood.
Ito.
Hindi, makiusap ka dito, oh. Kung
Itong, itong paa mo, hindi na siya nagagalaw.
Isa
Itong isa lang. Yung kalahati, ano? Ito hindi.
Yun, ito nakakaano na oh.
yung isa hindi niya may galaw.
Hmm.
Dapat pala na ginaganon-ganon mo din pag umaga. Parang na-therapy ba?
Mm.
Yung ganon-ganonin mo.
Mm.
Ganon pala talaga pag ano, ano.
Hmm.
Ang bigat, oh.
Apat itong paa niya?
Oo, pat, kaya naka-wheelchair.
Hmm. Ah, kaya naka-wheelchair ka.
Kaya naka-wheelchair.
Makanya siya, maka
Ano?
Nakaka, ano na. Si Binhe, kala
Binhe.
Yun, kaya sabi ko palay.
yun nasa utak ko kanina eh.
Kaya sabi ko palay. Hindi ko na tinuloy.
Siguro may milyon din, may milyon din yung inubos niya dyan.
Ay, oo eh, dalawa.
Dalawang milyon?
Ay, di dalawang ano. Di.
Da, sabi nga ng asawa niya, hindi niya nga daw alam kung paano niya nakuha yung perang gano'n sa daming humi, ay, kung saan saan daw
Mm.
Humingi.
siya humingi ng tulong.
Oo, buti na lang marami kayong nalapitan pala, no?
Oo, tanang ganyan.
Hindi, ano. Ay, hindi.
May ninang kasi sila dito na ano, yung may pera talaga. Tapos yun yung nag-asikaso para makahingi din sila ng tulong dun sa iba.
Marami nga ding ministro nga ano, nagtulong-tulong din doon.
Hmm.
Oo, di na kami pwede Mm.
Tinabay ko.
Pambayad daw nanti.
Kunin mo na yung piso.
<laughs>
Sabi ko, oh, ante, nakabag ka pa. Dito yung pira eh. Sabi.
Ba, may pera ka na?
Kitang man lang.
Ah, sana all.
Ay na yung pera man ta?
Ay, kay ay.
Si?
Kailangan yung kambing natin mga anak ng mga anak.
Ito, ito yung paparti ko.
Pasikugan mo na eh.
<laughs> Para meron tayong
Pas
Ikaw na magsikog
pampa.
Paparti ko.
dyan. Tulungan mo na sila magsikog.
Ito yung paparti ko eh.
Daming tao.
Ano nga road? Oo nga road. Hmm. Aw mo tayo, ninayo ko.
Puro mo lighter ti awit mo.
Ginapasya lang ka din nanay mo dito?
Damalin ba sila?
Oh.
Sa tabi ng kapilya.
Nurse. Yeah, ito guys yung mga iniinom niyang gamot to.
Wala na rin daw yung gamot niya. Yung iba wala na?
Ay, nagtubo.
Oo.
Oh, nauta na kayo. Walang tagang walang ganyan. Hmm?
Parang kinal talagang kinalbo.
Mm-mm.
Lahat yan?
Ganito. Oo, eh. Nakat ng ano. Ganyan.
Tingnan mo bagante.
Lahat ng ano, ante,
Hindi masakit kung mag-supply ka.
Hindi masukay ka naman ako.
Walang hindi siya masakit. Wala
Hindi masakit na siya.
Walang paniya.
Wala na. Kaya kaya naman. Hindi ka magkaka
Ayun lang din, hindi pwedeng masugatan niya.
Mm-hmm.
Kasi utak na ang yan eh.
Mm.
Wala nang bungo yan, utak na yung nandyan.
Mm. Utak na agad.
Iba-iba lang na ano lalaki. Sorry sa mga ano.
Kayo eh.
Kasi yung, oo, yung walang ginawa kundi mag ano, ano lang dyan.
Sa may mga asawa
Mm, maanos yung asawa niya.
Kung dyan yan, wala yan. Hindi ka maganda. Nakanurog sa amin, sa ganyan.
Siya siya na rin nagalaba.
Oo, hindi yun.
Lahat na.
Mm-mm.
Yan na lahat.
Mm-mm.
Tapos pag pinapaliguan niya, liguan niya pa.
Mm-mm.
Grabe rin yung sakripisyo ni Kuya. Ni Kadanilo pala. Ano po siya guys? Palong, Pangulong Kalihim dito sa lokal ng Manood.
Ante, ako makupo kayo, ante.
Dito na lang ako, nakaupo na. Sasalin ko yung dati na ko.
So yun nga guys, two hundred thousand yung benta ni, ni Danilo. Ngayon, eh, nag, nag-ano daw sila, baka daw maunahan sila ng
Unahan daw.
Maunahan daw sa ante. Kursunado ng Teligaya eh.
Oo.
Maganda talaga yung area na yun.
Diyan din daw po siya matutulog pag ano.
Kahit wala pang kubo, doon matulog.
Si Ate Yulin nga nun, kinuha niya na yun. Pero sabi ko, two hundred thousand, eh, sabi ko kasi pangpagamot ko ang kaya isa.
Mm.
Sige, pag-usapan natin doon pagdating sa mga manukan sabi niya. Nag-usap na kasi kami doon noon eh sa kan, ospital sa Maria Estrella.
Sabi ko nga po, baka malaman.
Pero hindi ako nagpunta sa kanya kasi hindi pa naman wala pang plano ko talaga noon na kan.
Sabi namin kuya, di ba nagpunta kami nung ay ano, baka malaman niya na, na may nagagustong ano, bigla kang bayaran.
Ah.
Kaya pumunta kami din dito.
May taga Magbay nga din, nagpunta nung nakarang araw.
Uh,
Nako, tatlo na.
Talagang naispatanda.
Ah, dapat yung may kumpleto na daw na
maraming ano,
Tatlo talaga yung nag-kwan dyan.
iabot.
Ang nakatingin.
Naga
Eh, sabi niya, mag, sabi ka lang, sabi na gano'n yung sa taga Magbay. Yun ang unang pinag-alokan ko yun sa Magbay. Binabayaran na nga yan noon. Sabi ko, hindi muna. Sabi ko, pagka binalik na lang iskal na isa.
Oo, parang magalaw mo yun. Pag nakatawag.
Eh, kaya hirap hawak yung pera pagka hindi mo pa.
Hmm.
talaga.
bilis talaga.
Ubusin ng pera.
Mainot-inot. Munti-unti yan.
Eh, yun talaga, nilalaan ko talaga yung kay isa. Para nga, gusto gusto ko nga rin may balik yung iskal niya para matapos ang din nila.
Kailan ang balik niya?
Magkapera, kahit may hawak lang po sana ako na two hundred thousand, pwede ko na po idala doon. Kasi makakahingi naman ako ng tulong sa
Hmm.
Ibig sabihin po, yung two hundred thousand kulang pa talaga yun.
ibang. Kulang yun eh. four hundred thousand nga mahigit, more or less sabi nga ng doktor.
Hmm. Kalahating milyon.
Ang kailangan sa kan.
four hundred thousand na ihanda niya, sabi niya.
Siyempre, gastos mo pa sa labas.
Kaya yung travel niya pa papunta.
Mm.
Buti ngayon sa travel, walang problema. Yung driver lang yung binabayaran namin. Dahil sa P G O nakakakuha ng mga ambulansya eh.
Hmm, sa P B A.
Tapos sa Rizal. Pinaghahali-hali nga namin yun nung nagpa-check up kami kila kay Aisa noon. Kasi pag sa P G O ko nakakuha, palipas ka ulit ng tatlong buwan bago ka maka-avail ulit ng tulong nila.
Mm. Yun. So, pwede daw po, ano, mag, magbigay lang po kami ngayon lang ng thirty K. Bukas po or mamayang hapon, magpapabayan po kasi kami. Para lang din daw po sila maunahan.
Hindi. Ibuo nyo na lang. Basta hindi ko na ikukan sa iba yan.
Sa iba po, oh, sige.
Sa inyo, sure na yun sa inyo na kan.
Ganun na lang. Sa, para at least may pag-uusap po tayo na ano,
Mm. Oo, sige, walang problema doon.
buuin na lang daw. Balak kasi guys, magbigay muna kami ng thirty K.
Buuin nyo na lang.
May dala siyang telegaya po niyan, thirty K.
Hindi na.
Narinig yung coins.
Baka magalaw ko pa yan eh.
Ay, oo, pag ano na eh.
Oo.
Pagkakan na lang para sure yung pang...
Kasi baka,
Kasi wala naman ding iba-iba kasi ano naman.
Hmm, wala akong problema sa akin.
So, yun.
Sige, talagang kumbaga sa patanim nakabuhol na sa inyo. <laughs>
Uh, yun. At least meron na tayong usapan na
ah,
Hmm.
ano.
Siya pa yung kabisilya namin. <laughs>
nakabuhol na sa atin yan.
Buk ay mamaya po kasi nga po magpapabayad po kami eh baka bukas po ng ano sale namin.
Okay lang po. Tapos, pagka binigay yon, magpagawa na rin tayo ng kasulatan sa
Mag-hold up pa.
Oo, sa barangay.
Ah.
barangay.
Kayo na po ang mag-ano lang.
Hmm.
Oh, magpirma na lang po si Teligaya.
Kuya,
Ay, talaga naman to.
No, Diyos ko, dapat pala pag wala ka kuya, walang mga upuan dyan eh.
sabon man na nag...
Pag apat, hindi niya kayang pa nito.
Hmm, kaya pala eh.
Kiyatin. Ha, aglabasa.
Hindi.
Labasa.
Ang tayo rin tagtagkitan di ba eh.
Tara.
Bilhin mo yung isa pa?
So, ayun. Yan mga ka-dragon. Ah, sana successful ang ating ano, bagong investment. Ayan. Si Aisa, sana ano, magaling ka na.
Sabon mo.
Makalakad ka na. No? Para back to normal na, no? Eh, ganun-ganon mo yung paa mo. Taas-taas mo para matera.
Hindi ka tinitherapy, te? Hindi ka nagpapatherapy? Ay, meron.
Meron. Ah, meron.
Minsan sa isang linggo. Yung nag-therapy kay Tintin.
Ay, Albania po?
Hmm.
Pero may improvement na po yung ganito niya na ano niya na, no? Gagalaw na. Dati kasi hindi talaga.
Hindi pa, hindi ka magsalita yan talaga. Walang utang-utang wala siya no.
Ah, hindi pa. Yung salita niya po, may, may, pag nabalik po nga yan, ano, may, mag,
Mas mabilis nga daw ang ang recovery.
May balik.
magabalik siya, magabalik din yung ano.
Kasi may pinutol daw na ugat dyan sa kanya eh.
Ah,
Kaya pala.
Dito sa okay, papuntang utak.
Oh, nakulangan pa talaga ng tornilyo, talagang mag-iba.
Mm.
Tara, so tara, so tara.
Sige po, Ka Danilo,
Sige po.
Thank you po.
salamat po.
Bukas na lang po.
Isa.
Ihatid daw ng Teligaya yung ano,
Hindi ka pa nag-aaral? Ha?
two hundred pesos. Thank you, te. Pagaling ka, te.
Sa susunod na taon po.
So, ayun mga ka-dragon, yan. Balik tayo dito sa kubo. Dito namin pag-uusapan yung mga pangarap.
Mga bagay-bagay na kwan.
Yan, tutuloy lang namin yung nililinisan namin dito.
Tinatapon ni tatay.
Ang dami naming baon na mangga, guys. Talaga.
Hindi man garod man, di ba eh?
Hindi ba ni ba to?
Hindi. Iwan eh.
Ay, tsura pa lang.
Mura pa siya.
Gusto ko tong manggang kalabaw.
Paano makapangpang ako nung kwan eh? Sabi ko magkuha ta, magkuha. Nakakain na rin ako.
Ayun guys, magluluto lang tayo ng ano, pork sisig na kwan na. Yan, tinanghali na kami ng punta dito sa sa bukid. Kaya ito na lang yung ating lulutuin, mabilisan na pork sisig. Kasi galing pa kami din sa ano, tinignan namin yung lupa. Sa Tiligaya natutulala na kung saan niya hanapin yung kwan. Pang share.
Pang-share sa kwan.
Siyempre mga ka-dragon, share share kasi kami doon.
Ilan tayo? Malilit lang.
Bali, ano, may pinag-utangan muna kami. <laughs> Kahit wala naman. Kwan na yan, marinated na. Lagay mo na ito. Yan, tatlo lang naman kami mga ka-dragon, kaya okay na to. Ba't ka dilaw?
Sarip.
Baka kwanto ah. Pato.
Ay natin.
Benta ko na. Ama, salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob mo sa amin sa araw-araw.
Opo.
Mga puno ito lakas sa paglilingkod sa iyo.
Opo.
Mili po na lahat sa Panginoon Kristo. Amen.
Amen. Kain po tayo mga
Kain tayo mga ka-dragon.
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 Mangan tayo na po.
Mangga. Walang katapos ang mangga, guys.
The best pa rin ang mangga. Tingnan natin kung kwan.
Mm.
Sarap.
Sisig. Sisig ala iping. Ano? Tapon na.
Sayang. Hmm.
Ito na ako.
Makasambutin na pasing ko.
Sa mga susunod na episode guys.
Nandiyan na si Pasing.
Hindi, baka doon na muna kami sa ano,
Doon na kami sa kwan.
Manuot.
kabilang barangay.
Sa Rizal, Manuot.
Maganda kasi doon guys, ano, mm, lapit sa school.
Ano? Sabi ng school. Ito, gilid siya ng kwan.
Siyempre, itong pagbablog naman namin, hindi naman to, ano, forever.
Forever.
Kita niyo naman yung views namin, halos hirap na hirap mag ten thousand views.
ten K.
So, kailangan natin mag ano ng ano, mag-invest.
Mag twenty thousand.
Yung lahat kami ba makikinabang. Tsaka ngayon mga kadragon na pamahal ng pamahal yung panang lupa value. So, pwede namin yun ibenta ng ano pag dumating yung panahon na ano.
Ayaw na ng tiligaya.
Pwede mong doblehin na
Hmm.
Hmm.
from two hundred, pwede mong gawin four hundred.
Kaya parang hindi ko kaya.
Ang alin? Ang balikat mong dalhin.
Bahala na.
Actually mga kadragon, ano, parang tatlo yung buyer niya doon. Pero sabi niya, sa amin niya na lang daw ibigay.
Parang, ay meron, ay mas nauna pala ang, ang kwan, morta.
Mm-mm.
Magmal.
Nakausap.
Kasi yung isang, pero yung isa namang nakausap niya kasi, parang tinatawaran ng one eighty.
Mag, magmal.
Eh, siyempre hindi niya binigay kasi kailangan niya nga din pang pa-opera sa asawa niya.
Hindi ko nakuha niya yung kaluwag yan sa kanya, you know.
Bale, ang balak nating, balak na ibenta doon, school supplies, milk tea, mga tapsilog, ganun.
Mga lutong ulam.
Hmm. Lutong ulam.
At meron naman kami chef cook. Chef cook.
Hindi na makita yung itlog.
Magkano na ba ang allowance ng mga estudyante ngayon?
Kasi alam ko, pag may ulam, thirty, ante?
Hmm.
Pwede na rin.
Pwede na rin, thirty.
Mm.
Kung matipid yung bata. Pero siguro kung walang ulam,
Tapos yung milk tea natin, may twenty-nine, may thirty-nine.
fifty.
Piso na lang supot niya.
Wala kayang maliliit na baso doon para kaya ng mga bata.
Hindi, mga ano naman ngayon, mga estudyante, parang pasosyalin na sila. Alam mo ba yung, yung pag naglalakad sila, yung naka-milk tea sila, gano'n.
Mm. At saka yung ibang estudyante, oh.
Yung grupo sila na, mga gano'n yung mga bata ngayon.
Yung ibang estudyante rin, pag Sabado at Linggo, mga nagatanim.
Hmm.
Para ko may pambaon.
May allowance.
Allowance.
Bahala na kung ano magiging itsura natin eh. Tapos daw namin mag-vlog, diretso daw kami doon, mag-inaw.
Ay, mag-inaw.
Ang problema ko, wala pa akong i-share sa bahay. <laughs>
Ikaw masali wifi ko naman.
Saan ako mag-share ng bahay?
Is isingit mo na rin eh sa kuan.
Mag
Di man,
Mag-share sa bahay eh, nung mag, halimbawa magpagawa tayo.
bahay, bahay.
Yung kwan lang kwan ay, pagtindahan.
Kawayan mo na eh.
kamo, oh, pag man, isang daan lang, no, tigi isang daan kami, sabi mo.
Pagtulak ng kawayan.
Oh, tayo labor na.
Ang mahalaga kasi doon, nabay- mabayaran mo na yung lupa para hindi niya na maibigay sa ano, iba.
Iba. Lalo ngayon, kailangan niya, no.
Hmm.